<laughs> Ayan o. Ayan o. <laughs> Bo, ba't ka tumakbo? Tumakbo yung pusa. Ito yung mga ano namin dito. Ayan pa isa oh. O, diba? <laughs> Warda, ding ding. Ding ding ding. Ding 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 ding. Ay ding ding. Ay ding ding. Ding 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 ding. Ding. Suplada ka ding. Suplada ka ding. Suplada ka ding. Ang suplada naman ni Ding Ding. Supla-suplada naman ang dingding ko. Suplada mo naman, ding. Bakit likod lang pinapakita mo sa akin? Ah, harap ka dito. Warda. Wardi. Warda, warda. Mainit na talaga ang panahon. Excuse me. Excuse me. Napakainit ng panahon. Napakainit na ng panahon. Tirik na tirik yan, oh. Oh, tirik na tirik, di ba? Tirik na tirik. Napakainit. Hi, Bo. Hindi ka, Bo. Saan ka pupunta? Busog ka na? Busog ka na? Busog ka na. Busog ka na. Busog ka na ba? Busog ka na. Anong kinain mo? Anong kinain mo?